Ngayong araw nga pala, ipamimigay ko na tong alaga natin Pleko. Napakalaki na kasi nito at hindi na kasya sa aquarium. Ipapamigay ko na nga rin pala tong alaga nating Oscar fish. Ito kasi ngayon ang gustong alagaan ni Noknok Paputok. Napakaganda na nga rin pala ng kanyang flower horn. So paano guys? Tara! Kahapon nga ay bumili tayo ng aqua plants. Kasama ko nga pala si Kuya Dugs at si Boy Ubo. Nilagay ko na nga pala yung mga halaman dito sa ating aquarium. Kasama nga pala dito yung binigay sa ating isang pirasong hipon. Kahapon nga pala ay nag-iisip tayo kung ano yung ipapangalan sa kanya. May naisip na nga pala akong pangalan at ang ipapangalan ko sa kanya ay si Rigor. Yung pangalan niya nga pala ay hinango ko pa sa palabas na Batang Quiapo. Agad niya nga pala nilapitan si David at agad ditong nagalit. Dapat nga hindi sila nag-aaway dahil sa Batang Quiapo ay sila ay mag-ama. Sa tingin nyo guys, bagay ba sa kanya ang pangalang Rigor? Kinaumagahan naman ay nagbabadya na naman ang ulan. Akala ko nga ay tuluyan nang umalis ang bagyo. Ngayong araw kasi ipamimigay na natin tong alaga natin Pleko. Nagagalit na kasi si Bad Boy dahil masikip na ang kanilang aquarium. Agad ngang tumalon na itong alaga natin Pleko dahil ayaw niya magpahuli. Hindi ko nga alam kung bakit napakabilis lumaki ng janitor fish na to. Sila nga pala ay may matulis na bagay sa kanilang likuran kaya kailangan natin ng konting ingat. Dahil wala nga pala tayo matibay na plastic, dito ko muna siya ilalagay. Siya nga pala idadalhin natin kay Aquatica South Dragon. So paano guys? Tara! Buong akala siguro ng janitor fish na to siya ay ating ipapasyal. Agad naman tayo nagmadali dahil biglang bumuhos ang malakas na ulan. Tamang-tama nga pala ang ating pagpunta dahil nandito ang ating kaibigan. Agad niya nga pala itong plinastic dahil sa kabilang fish pond niya to ilalagay. Dito nga ay makakakita na naman tayo ng napakagandang mga isda. Sa mga gusto nga pala mag-avail ng ganitong klaseng isda, ito nga pala ang kanilang Facebook page. Ito nga palang dalawang red arowana ay na-sold out na. Kung ito nga pala ay makikita nyo sa personal ay sobrang ganda. Si Noknok Paputok nga pala ay nanghihingi ng Oscar fish. Humingi na nga pala ako ng plastic para meron lalagyan. Bali guys, hindi na rin pala tayo magtatagal. Baka abutin pa kasi tayo ulit ng malakas na ulan. Pagka-uwi ko nga pala sa bahay, agad ko na itong plinastic. Ito nga pala isang Tiger Oscar at hindi pa gaanong kalakihan. Sigurado ako matutuwa nito ang pagbibigyan ko. Habang nagda-drive nga ay nakita ko itong mga estudyante. Maaga nga pala sila pinauwi dahil sa bagyo. Sinalubong na nga pala ako ng tatay ni Noknok para pagbuksan ng gate. Si Noknok nga pala ay nag-aalaga ng goldfish, dalawang platy at isang red jewel. Ito naman ang kanyang flower horn na si Venom. Napakaganda nga pala nito at napaka-healthy. Makikita naman kasi dito na sobra niyang aggressive. Ibig sabihin lang nito magaling ang nag-aalaga. Bali guys, tatlo nga pala ang kanyang aquarium at isa dito ang walang laman. Saktong-sakto naman itong dala nating Oscar fish. Bali guys, kakagising nga lang pala dito ni Noknok Paputok. Kitang-kita nga pala sa kanyang mga mata na sobrang saya niya. Napakabait talaga ng ating kaibigan dahil pinagtimpla pa tayo ng kape. Saktong-sakto naman to sa maulan na panahon. Naglagay na nga pala kami ng tubig dito sa isang aquarium. Habang siya naman ay nililipat ng mga maliliit na isda. Kapag sinama kasi natin sila sa Oscar fish ay maaari silang kainin. Kaya naman napakadelikado talaga kapag sila ay ating pinagsama-sama. At dahil wala nga palang oxygen, ito nasa babang aquarium, binabaan ko muna ang tubig. Makakaiwas kasi ito sa pagkalunod ng ating mga isda. Char! At dahil malaki na nga pala tong red jewel ni Noknok, sinama ko na siya sa Oscar fish. Sinabi ko na nga rin pala sa ating kaibigan na maglagay na rin ng asin. Ito nga pala ay ginagawa namin mga fish keeper kapag malamig ang panahon. O di ba guys, may natutunan na naman kayo sa Team Dugyot. Dumating naman yung kaibigan naming si Kyle Trip. Nagbebenta kasi siya ng ube leche flan kaya aming sinuportahan. Itsura pa nga lang nito ay mukha nang masarap. Ito nga pala ay nagkakahalaga ng 100 pesos. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!